Yun mga sir. So meron tayo dito ang Honda City two thousand six model. Client from Bria Homes, Urdaneta, Pangasinan. So ang kanyang odo, ang tinakbo niya is nasa halos one hundred thirty thousand kilometer na. Ang kanyang pinaka-issue, uh, malakas sa gas at low power. Yan, base sa tinakbo nitong sasakyan, uh, marami nang kailangan agapan na maintenance. So, so yung trabaho natin, pre-general check-up tayo. Uh, na-check up na natin lahat at sinabi na natin sa may-ari ang lahat kailangan na i-maintenance. So ang sabi niya, uh, unahin muna natin yung issue na low power at malakas sa gas. So to follow na lang daw yung mga sinuggest natin na uh, dapat agapan. Bali ang gagawin natin mga sir, E B P M S. Base sa kanyang tinakbo, medyo malayo na at malaki na ang kanyang tinakbo, kailangan itong E B P M S. So yung maintenance ng sasakyan, nahahati yan sa dalawang P M S, ang basic P M S at ang E B P M S. Basic P M S mga sir is ginagawa siya tuwing five thousand to ten thousand kilometer run. Or depende yan sa langis na ginagamit natin, kung regular oil or polysynthetic. Yun yung pa-chainsaw chainsaw lang. So focus tayo sa E B P M S dahil ito yung gagawin natin ngayon. So yan, nagbaklas tayo ng uh, throttle body, intake manifold, uh, spark plug, at uh, E G R valve, at mga fuel injector. So lilinisin natin ng kanyang mga fuel injector, uh, throttle body, intake manifold, and then ang kanyang map sensor, E G R valve. Ayan, uh, mano-manong paglilinis ang ating ginawa. So sa paglilinis, pwede tayong gumamit ng diesel, paunang panglinis, pangalawang paglinis, pwede tayong gumamit ng gasolina, at yung pang final natin na pangbanlaw, uh, pwede tayong gumamit ng brake cleaner or carburetor cleaner. Bali ang ginawa natin mga sir, ah, naglinis tayo ng throttle body, intake manifold, ah, E G R valve, naglinis tayo ng fuel injector, at nagpalit tayo ng mga spark plug. Naglinis din tayo ng map sensor. So problem solved mga sir. So sa mga gusto magpagawa, ah, comment lang kayo or mag-P M. At maraming salamat nga pala sa pagtitiwala at sa suporta. At mag-ingat kayo palagi and God bless.